Sugatan ang tatlong Pilipinong mandaragat matapos tumama ang isang Russian missile sa sinasakyan nitong civilian cargo vessel na papasok sa Black Sea port ng Odessa batay sa ulat ng Ukrainian authorities. Ayon sa Infrastructure Minister ng Ukraine na si Alexander Kubrakov, ang naturang Liberian flag vessel na K-Max Ruler ay patungo sa ng China at may kargang iron ore ng masapul ito ng Russian missile. Isa namang Ukrainian marine pilot ang napaulat na nasawi sa insidente, habang may ilan pa raw empleyado ng daungan ang nadamay at nasugatan. Magunita na matapos tumiwalag ang Ukraine sa UN deal na naniniguro ng ligtas na paglalayag ng mga shipment sa Black Sea, ay naging sunod-sunod na ang pag-atake ng Russia sa mga Ukrainian port infrastructure. Patuloy naman aniya ang mga hakbang ng Ukraine para mapalakas ang kanilang depensa laban sa Russian terrorist attacks. Nakatakda namang maglabas ng pahayag ang Department of Foreign Affairs ukol dito. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.